Bini mo migoy. Ano mo nagkuan?
Agaw Pitoy. Busy kay mga tao mga Agaw Pitoy, basa na yung mga dagan. Yan, good morning, good morning. Busy ng lahat ng mga tao, mga drivers, kasi ang dami pong booking ngayon nila, no. Kaya dito naman po ako sasakay sa San Pedro na yan, mga drivers. Ayan, oh. Ah, si Kuano ay? Kitso. Oh, latay diya sa Kuan ay sa Larigla. Yan. Busy lahat ng mga tao, halos lahat po dito mga drivers, no. Yan. Ang iba nanguha ng pamain. Ayan, si Upaw at saka si Arman. Man, okay ra ka man? <laughs> Ayan, oh, ang daming tao po dito. Aakyat po to lahat ng sa bangka mga drivers. Yan, ako na naman, punta naman ako dito sa San Pedro. Yan. Ubog muna tayo para makapunta tayo doon sa bangka ng San Pedro yun, no? Daming ano po dito, nag-prepare lahat. Oscar! Yan po, ang iba, nang tanggal na po sa angkla mga drivers. Yan, yung Swedman. Pero dito lang ako sasakay sa San Pedro na to mga drivers. Ito yung palagi kong masasakyan. Yan. Oscar, palihog Oscar! <laughs> Yan. Oh, Oscar, kumusta Oscar? Ayan. Yan, dito na po. Nakaakyat na po tayo dito.
Oh. Yung mga staff sa ano po mga divers, Sweedman, no, yan. Baburn! Yan, yung mga kaibigan ko, no. Mga kakilala ko po. Yan, si Bern. <laughs> Oh, ano, idol? Ato na ta.
Oh, ato na kita.
Yan. Tanggal muna sila ng angkor mga divers yan. Si Ricoy. Ricoy Lo, hindi yan balaod. Grabe doon sa kabila mga divers, ang dami pong ano, ang dami pong sumakay mga divers yan, no. Lahat po yan mga divers, no, tatawid po yan sa Lapu-Lapu kasi ano po, mga isda po yan sa hopping. Yan. Yung isang bangka na yan mga divers, no, yan. Doon po yan nadaong sa Hilton. Kaya ang dami pong doon dadaan kasi doon po sila sa hopping na The Mark mga divers yan. Yan, parang may masamang panahon na naman ngayon, no. Yan, kita nyo. Medyo madilim na po yung paligid. Oh, ano, tingnan yung ulap, oh. Nakakatakot naman. Baka may buhawi pang titira. Ayan. Prepare lahat. Lahat ng mga bangka dito mga divers nag-prepare para sa kanilang mga booking. Yan. Yan, good morning, good morning. Thank you very much po mga divers. Yan. Thank you, thank you, thank you for watching. Thank you po sa lahat ng mga solid supporter ko, no. Shout out po sa inyo lahat. Kung hindi ko po mabigkas yung mga pangalan nyo isa-isa. Kaya ito lang ang masabi ko sa inyo lahat mga drivers. Thank you, thank you sa lahat ng mga solid supporter ko. Ayan, thank you very much.